Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa ating munting channel. Dito po ay ating ngayong matutunghayan at malalaman kung ano nga ba ang katotohanan din dito nga sa pagkatao nitong ngang si Olivia na dati pala itong ngang si Don Julio at itong si Pilar ay nagkaroon nga ng relasyon, habang noon nga ang itong si uh, Don Gustavo ay uh, in love na in love nga na halos nga uh, magkan, uh, magpakamatay siya para lamang makuha niya nga itong si Matilde na ngayon nga ay nasa katauhan na nito ngang si Aling Tinding. At dito naman ay hindi nga rin napigilan nito ngang si Pilar na makipagrelasyon nga kay Don Julio, at dito nga ay nagkaroon nga ng bunga ang kanilang uh, relasyon. At ngayon nga ay ito palang si Olivia ay anak nga nitong si Don Julio dito nga kay Pilar, na ito palang si Ramon at si Olivia ay tunay nga nga magkapatid. Kung kaya't dito ganoon na lamang pala kainit ang dugo nito ngang si Don Gustavo dito nga kay Olivia, dahil alam niya na ito ay hindi niya nga tunay na anak, at alam din kaya nito ngang si Don Gustavo kung sino ang tunay na ama nito ngang si uh, Olivia, na ngayon nga ay uh, pumunta na nga si Olivia dito nga sa mga Montenegro upang uh, magsanib puwersa nga sila dahil nga sa ayaw siyang pagbigyan ni Don Gustavo sa kanyang kagustuhan na maging isang uh, mayor ng Maynila, kung kaya't uh, siya na mismo ang lumapit dito nga sa mga Montenegro upang hingin na ang uh, basbas nga ng maito at uh, makipagsanib puwersa nga sa kanya para nga daw uh, pabagsakin na nila ang mga Guerrero. At hindi alam ito ni Don Gustavo at ito ngang si Mayor Alberto Guerrero ang pakikiwa nito ngang uh, Olivia sa pamilya nga ng mga Montenegro. Kaya guys, ito po ang pakan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat. God bless and bye-bye.